So, binilhan ko guys ng isang bahay na yung isang ibon ko. Kasi yung isa kasi uh, masungit. Pinatay niya yung isa niya. Kasi siya siguro yung pinatay niya yung kasama nila. Kaya isi-separate ko na lang siya sa ano. Gumawa ng partition sa ano nila. Kaya lang mas maganda i-separate ko na lang. Eh, buksan ko muna. By the way, binili kong twenty-eight real to. Tapos yung pagkain nila dose. So, buksan ko muna. Then, ito na buksan ko. So, tanggalin ko lang yung ano nila. Lagyan ng pagkain. Yan. Then, ito. Lagyan natin ng makain niya. So, yung lagyan ng pagkain niya, hindi nila ako, itatago ko na lang yan kasi bago. Dito na lang ako kukuha. Kasi dalawa lang naman yung dito. Yung isa, um, nangingitlog o nakap... Isa pa lang yung nakita ko dati. Kaya ngayon, hindi ko pa, hindi ko nakikita kasi lagi nandyan sa loob. So, ito yung ilalagay ko, yung yellow. Yellow. Halika na. Punta ka na doon sa kabila. Para hindi ka manggulo dyan. Halika na, halika na, halika na. Halina, halina, halina. Halina, halina. Ayan. Actually, mabait ito. Hindi siya nangangagat eh. So, dito ka muna sa kabila. So, yan. Nandyan na siya. Tapos, bibigyan natin siya ng makain niya. So, green ha. Nandyan ka sa green. Okay? Uh, lagyan natin ng mainom niya at saka kainin niya. Kainan. So, ito naglalagyan, naglalagyan natin ng pagkain. Tapos, lagyan natin din siya na mainom niya. Ayan. Tapos, dito naman sa kabila, natakot siya. Ayan. Ba't ka natakot? <clears throat> So, tatanggalin ko na ngayon yung partition nila. Para maluwag-luwag sila. So, yan guys. Inilagay natin dyan. Tapos, binuksan ko kasi yung isang lalaki nandoon. Ayan. Umakyat siya dyan. Tapos, alam ko kasi nabababa din siya. Kasi yung asawa niya nandito nang uh, nangingitlog o ah, uh, ayan. Kaya babalikan niya. Tapos yung isa naman itinago ko dun para hindi siya mang-istorbo. Ayan. Nandyan siya ngayon. Meron siyang water, meron din siyang pagkain. So isa muna yung pagkain niya. <clears throat> Diyan ka muna.